Right, ayan na, nag-Sharon. So para sa mga empleyado naman dito sa kantin. Ano yan sinaron mo? Di ba nagluto kami kanina ng chicken?
Para sa aking
Ayan naman po ang aming inaasahan. So hindi namin inaasahan to bigla.
barbecue.
Pansit and tirang, ano to?
Tapos tirang manok. <laughs> Manok.
Lechon? Anong nangyari sa manok?
Balutin mo ako ng mm, pansit.
Ako ng hiwaga ng iyong... Ay, akala ko naman iba. Makabalutin mo naman ito.
Tapos ayan.
Ayan! We love it! We love it! Ante, let's go na!
Ito sauce to ng barbecue.
We love it. Let's try this one. Grabe ka, makapag-shout shout out ka.
Sige na, eat na kayo. Shout out kay Sir Sandy. <laughs>
Hmm, kay Sir Sandy. Mm.
Nandiyan po.
Sarap. Ay, alam ko na, i-repack na lang natin to, tas benta natin bukas.
Bob, kain kayo.
Mm, madali lang gumawa nito. Kanin lang yan.
Ano, babalik na kami. Alin?
Madali na. Ah, ayan po yung mga ano, oh, ayaw pa magpakita sa video, mga um, taga. Samantalang kanina, dasal ng dasal. Pag na may merong, mayroong macharon.
O, at least syempre dasal.
Ayan po, ang sarap.
Basta ito.
Ito yung niluto namin. Ay, lechon to, Joy eh.
Hindi yan niluto namin.
Lechon to eh.
Ano?
Hindi yan niluto.
Lechon to.
Lechon nga.
Ano to, lechon palaka? Palakang kokak?
Daga.
<laughs> Hindi. Ang sarap ng lechon.
Ah, sige, sige, sige. Kain ka lang dyan.
Mm-mm. Masakit yung batok.
Sige, sige.
<laughs> Ano?
Magdadrive ka pa naman.
Ano, ano? Gamot, gamot. <laughs>
Ito yung sinabi ko kanina. Ay, salamat. May nagbigay ng kakanin.
Oh, Bap, ano na? Ang sarap, di ba? Oh, mama- ma-minus natin to sa ano, sweldo.
Tapos,
<laughs> Ganun. Grabe, may pumu may umaano na sa batok ka, kumakalabit sa batok ah.
bahala ka sa buhay mo.
Mm, ang sarap.
Ay, naku. Buti na lang, madam. Hinihintay ka talaga. <laughs>
Uy, Jay, ba't inuwi mo pa to? May kagat.
Alin?
Ito.
Akin niya.
Ay, akala ko naman may kagat kung kanino man yan. <laughs>
Pasaway ka talaga.
Happy, happy, happy.
<laughs>
Sarap. Ang kailangan ko sa lechon.
Ako wala akong high blood, tsaka wala din akong anemic. Kaya pwede ko kumain kahit ano.
Mm-mm. Wow! Pwede siyang kumain kahit ano. Wala siyang high blood, wala siyang anemic. Pero mahina.
Wala na din dugo.
Grabe, gusto ko yun. Walang high blood, walang anemic. Kaya kahit anong gusto niyang kainin. Wow, gusto ko yan.
Hmm ba? Wala naman pinagbabawal sa akin. Ba sixty-three na ako, wala naman ako maintenance.
Mm.
Oh. Iba nga, forty-five pa lang, may maintenance na.
O, nagpaparinig. <laughs> Nagpaparinig. sixty-three na si auntie, walang maintenance. Si Bap, may maintenance ka, Bap? Ilan taon ka na, Bap? one hundred five? <laughs> Ay, one hundred five. Ilan taon ka na, Bap? fifty?
Okay ba, ante?
Bo? So, so yan yung mga kasama namin sa trabaho. So, ganito lang po kami paghapon pagka naluto na namin lahat.
Wala nang mali ako.
Ayan naman oh. Mm, ayan na, everything. Hintay-hintay na lang kami. Oh, ayan.
Ano talaga to?
Kanina sa puto lang.
Ito yung pinagdadasal niya, no?
Sabi ko pa naman, ay, hindi, akala ko nga.
Yung kanina, may pumunta kasi dito, nanghihingi ng kanin, akala namin sa amin.
Akala ko sa atin yun.
Nung nilapag dyan, kukuha na akong kutsara, yung pala, kakain pala.
<laughs> Ako nga yun. Itong kuko. Nagtaka ako, ba't nilagyan ng kanin? Akala ko sa amin yun.
Alin yun?
Nakita ko na kasi ito, may ganito.
Si Sir Milan.
Talaga.
Ah.
Uy, pwede pa tong ibenta bukas yung puto.
May dalang ganito.
Kaya may mga ganitong naka, naka ano,
<laughs>
Tapos, nagulat na lang ako.
pansit, manok.